Hello guys, good afternoon. So, katapos na namin mag-lunch and ito nga pala si Gruto, bagong, ay, si Colossus, sorry. Si Colossus, bagong ligo. Makalinis niya ngayon. Pero, gusto ko lang kayo bigyan ng update, no? Kakaparehistro ko lang kanina sa LTO. And then, ito pa lang si Colossus is mag 1 year na sa atin in December. So, since may plaka na tayo, ang aking plaka, eh, paso ngayong October. So, number 2 yung sunod na number. So, ito yung number of weeks. So, first week ang nakakasakop ng 1 and 2. Kaya, first week ng October. So, nag-penalty ako kanina sa LTO. Pero yun nga, may iba lang ako guys, no? Itong motor natin ay meron ng, ayan o, 12,000 odometer. So 12,000 na yung tinakbo niya, medyo malaki-laki na rin. At kagaya nga ng topic natin nung nakaraan sa dati nating, sa isa nating content is yung gulong. So yun, ayan o, pag nakikita nyo guys, lapit ko ah. Ayan. So ito yung groove niya, masyado nang manipis. And ito yung wear and tear indicator niya. So talagang sagad na siya guys. So ayan o. Ito yung wear and tear indicator. So sagad na siya. So technically itong gulong na to palitin pa. Pero yung sa harap, madumi. <laughs> Wait lang. Paano ba natin? Ikot natin guys. Hanapin natin yung wear and tear indicator itong sa harap. Hindi ko makita yung sa harap ah. Pero as you can see, itong gulong sa harap medyo makapal pa ng konti. Medyo pwede pa. Pero, yun na nga, dumating na in order kong gulong sa Lazada. So, samahan nyo ako guys. Palitan natin ang gulong si Colossus today. Alright, let's go! Okay, so kasama natin si Budjer guys. Si Budjer yung magdadala ng ating bagong gulong na ipapalit. Shoutout na naman kay Budjer.
Pirelli.
Tos gas.
Tapos gas.
<laughs> So yun, punta muna kami sa vulcanizing shop. Bali ito pala guys na yung bagong gulong natin. In-order ko yan kay Takara. Pirelli Angel Scooter. So pakabit natin and then mamaya test ride natin yung bagong gulong. Alright? So samahan niyo kami. Let's go! Alright, so just like that, nakabit na natin yung gulong, napakabit na natin siya. So hindi ko na sinama yung proseso nung pagkakabit kasi medyo madugo. Medyo matagal yung process guys eh. So hindi ko na siya masyadong binigyan ng emphasis do sa video. Pero heto na siya ngayon. Check nyo. Yan. Bali yung size na gulong natin, ganun pa rin naman, 130 by 70 by 13 yung likod. And then sa harap is 110 by 70 by 14. So kung ako yung tatanungin nyo, actually feeling ko bumaba siya. Pero pag nakaupo ka, hindi mo masyadong mararamdaman na bumaba siya. Since medyo low profile kasi yung Pirelli Angel scooter. Medyo low profile siya compared dun sa IRC na stock na gulong ng PCX. And then, so yun, kakain lang kami ng merienda. Tapos babiyahe na ako pabalik ng Manila. Test ride natin guys. Hindi ko pa siya kayang iisagad eh. Kasi syempre, meron pang ano yan eh. Meron pang wax yan. So estimate siguro mga 20 kilometers bago matanggal yung wax ng stock na gulong. Kaya sa inyo may mga bagong gulong, huwag muna kayong humataw guys. Hayaan nyo muna siyang lumapat dun sa kalsada or makuha niya mismo yung <clears throat> pinaka kapit niya. Kasi may niya, sabi ko meron pa siyang wax. So test ride natin to guys. Merienda lang kami. Balik ako. Let's go. Alright, so nasa biyahe na tayo guys. Pauwi na tayo ng Manila. Dahil may pasok tayo mamaya. So yun no. Tinetest ride natin yung bago nating gulong na Pirelli Angel Scooter. So parehas to, one pair tong binili natin para talagang swak. And then sabi ko nga, since bago pa siya, medyo alalay lang muna tayo. Okay, so yung question, number one question, bakit Pirelli? Bakit Pirelli Angel Scooter yung binili natin? Alright, so para sagutin yung tanong na yun guys, actually yung Pirelli Angel Scooter, hindi talaga ito yung pinaka top of the line brand ng Pirelli pagdating sa gulong for scooter. Meron pa dyang Diablo Rosso.
And then, meron pang mga much better brand. Katulad ng mga Michelin, ayan. Maganda rin yung brand na yon in terms of scooter tire pairs. So sila yung mga, para sa akin, yun yung mga gusto kong brand. Tsaka secured ako or feeling ko safe ako dun sa mga brand na yon. Pero don't get me wrong guys, medyo mahal naman talaga ang Pirelli. Masasabi ko na hindi siya budget friendly sa karamihan. Pero again, buhay natin yung nakataya dyan every time na pinapaandar mo yung gulong mo. So ano ba naman yung mag-invest ka ng konti sa gulong, since yan lang naman ang kakampi mo kapag tumatakbo ka sa kalsada. Tsaka nagustuhan ko yung Pirelli Angel scooter kasi parang on his price, para sa akin ito na yung best value for its price. Kasi unang-una yung Angel scooter, hindi siya ano guys eh, hindi siya soft compound. Hindi rin siya sobrang hard, pero alam mo yun, nandun na siya sa pinakagitna. Hindi siya sobrang soft, hindi rin siya sobrang hard. And then, pinakagusto ko sa gulong na to is yung kanyang grip o yung kanyang kapit sa kalsada. Especially sa basa. Meron na, na-try ko na kasi dati tong Pirelli Angel way back sa una kong motor, which is yung Aerox. Kaya masasabi ko na yun nga, maganda talaga yung Pirelli Angel na scooter since almost 1 year and a half kong ginamit yun sa dati kong motor. Never akong binigo, especially sa mga banking. Ang ganda ng kapit nito guys, kahit umuulan, ramdam na ramdam mo yung kapit nito. Kasi kung sa tuyong kalsada lang, maraming brand yan. Maraming brand na maganda pag sa dry condition. Pero kasi ibang usapan kasi yung ano eh, ibang usapan yung wet condition. So, yun yung mga isa sa mga reason bakit Pirelli ang nagustuhan ko. Eto ano rin to eh, kumbaga dugtong din to or associate din to sa grip. So, yung tinatawag na braking power, guys, hindi lang din yan lahat sa preno mo. Kung naka-disc brake ka ba o naka-ABS ka ba. Syempre, ang braking power mo, grip nung gulong mo sa kalsada kapag pumipreno ka. So isa yun sa mga binabayaran mo rin kapag bumili ka ng branded na gulong. Okay, hindi ko sinasabing Pirelli lang. Okay, marami pang ibang branded na gulong sa totoo lang. Meron din naman mga budget-friendly local brands na maganda rin. So yun ang lagi nyo isipin guys. Kapag maganda yung grip ng gulong mo, maganda yung braking power mo. Isa sa mga benefits na magandang gulong. And then pangatlo, or ang benefits ng Pirelli para sa akin, since quality talaga tong gulong na to, is yung fuel efficiency guys. Okay, bakit fuel efficiency? Kasi ang gulong guys, kapag stable ang gulong mo, hindi prone sa butas, hindi siya yung mabilis lumambot or ma-deflate. Ang results niyan guys, ang result niyan is fuel efficiency. So isa rin yan sa mga benefits mo kapag maganda yung gulong mo. Pero syempre, kailangan mong palagi i-check, especially yung tire pressure, kasi dyan din naman nagmamatter yan. Kahit maganda yung gulong mo, kahit branded pa yan, kung yung tire pressure mo is hindi angkop or hindi recommended ng motor or ng manufacturer mo, eh medyo ibang usapan yun. Oh, traffic. Rush hour na guys, alas 5 na. Medyo madugo na dito. Yun oh. Ang dami nangangampanya ngayon guys. SK. Ay, oh tama. SK tsaka barangay elections sa katapusan ng buwan. Kaya talaga medyo matraffic. Lalo dito medyo makitid yung daan. Since bagong kabit yung ating gulong, well technically maganda, maganda yung kapit niya. Syempre dahil bago tong gulong natin, medyo confident na akong, alam mo yun, magbabilis ng konti kaysa dun sa stock na gulong natin. Kasi stock na gulong natin medyo dumudulas na talaga yung likod nun guys. <clears throat> Nung last nga na ride namin, medyo may mga liko ako doon na medyo alanganin. Nararamdaman ko na yung likod medyo sumasayaw. Kaya talagang nag-ipon na rin ako, nag-decide na ako bumili ng bagong gulong. By the way guys, hindi pala sponsored to ah. Okay, inaano ko lang, pinopromote ko lang since maganda naman talaga yung product. And tested ko na rin naman to. So gusto ko siyang share sa mga PCX users din na hindi pa gumagamit ng, or hindi pa nakaka-try gumamit ng Pirelli. So just in case, di ba? Give it a chance. Nadidistract ako sa tuta, ang ganda. Hello. <laughs> Relax na relax yung aso guys. Alright, nakatingin siya.
<laughs> Ang cute ng tuta. So yung Angel Pirelli scooter guys, ano to? Road tires to guys. Angel scooter kasi guys na gulong is low profile. Okay? Actually nung kanina, gaya nga na sinabi ko nung umpisa ng video, pag upo ko sa motor, feeling ko bumaba siya. Pero actually hindi naman sobrang baba. Bumaba lang siya kasi syempre compared dun sa stock tires ng IRC, which is medyo mataba yun or medyo makapal. Mas mababa yung ano nito, yung tindig nito sa kalsada kapag nakaupo ka na. Eh syempre, over time, magagamit mo yan, mapupudpud yan, kaya medyo mas bababa pa siya. Never akong masemplang doon sa motor ko nung ito yung gulong ko, nung naka-Aerox ako. And then nung one time na nagpalit ako nung ibang brand kasi medyo tumaas talaga yung presyo ng Pirelli, tumesting ako ng ibang brand, pero hindi talaga guys. Kaya para sa akin, Pirelli is the best value for money. Ika nga. Pero so far, so good. So far, I'm happy. I got new tires. Mas secured ako. Mas feeling ko na nakasakay ako sa siguradong pusta, sabi nga. Alright. So, I think that's it. Medyo dumidilim na guys, no? 5:32 na. Eh, alam mo naman dito sa part na to. By the way, nandito pala ako sa Taliptip going to Obando na way. Ito yung lagi kong dinadaanan from Bulacan going to Manila. Since tayo ay taga Bulacan, Bulacan. Alright, so, ay, ito pa guys, gusto ko i-share, oh. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung mga ilaw dun sa unahan. Yan, yung mga ilaw na yan guys. Teka, dito tayo. Ay guys, oh. Hindi ko alam kung nakikita niyo yung mga ilaw na yon. Mahaba yan eh. Yan yung ginagawang airport. Yung Bulacan International Airport. Yan yun guys. So, hanggang ngayon, paspas pa rin ang gawa dyan. Under po yan ng SMC. At kapag nagawa yan, eh, ang plano is ilipat na yung national or international airport from NAIA to Bulacan International Airport. Alright. So I think that's it guys. I hope may na-share na naman ako sa inyo. Magbe-bare months na. So panahon na para magpalit ng mga gulong na alanganin. Alright. Para naman sa susunod na taon, eh, smooth na smooth ang mga rides natin, lalo yung mga long rides. Diba? Sasarap mag-rides pag maganda yung gulong, di ba guys? Sabihin mo sa akin hindi, di ba? Lalo kapag mga Long ride pa norte, long ride pa south. Tsaka ang hirap ng alanganin yung gulong mo guys. Pag nabutasan ka lang, ang hassle niyan sa daan. So, yun lang. Please, don't forget to like, share, and subscribe. Again, my name is Bernie ng BernsMoto. Ride safe, everyone. Again, there's always more to life, people. See you in the next video. Salamat. Alright.